Sa gitna ng tag-araw, ang paliparan ng Pilipinas ay naparalisa dahil sa siksikan ng tao. Isang 6 na taong gulang na bata ang mahiwagang nawala sa tabi ng kanyang umiiyak na mga magulang. Sa islang ito, posible bang mahanap ang nawawalang bata? Sinuri ng mga dayuhang turista ang buong paliparan ng puno ng pagdududa. Ngunit nang handa na ang lahat na sumuko, nagpasya ang Ninoy Aquino International Airport, NAIA, na gumawa ng isang ganap na kabaligtaran na aksyon. Pagkaraan ng 7 minuto, isang hindi kapani-paniwalang eksena ang lumitaw sa harapan. Sa loob ng 7 minutong himala na ito, ano ba talaga ang ipinakita ng Pilipinas? Ang kwentong ito ay magbubunyag ng isang nakakaantig at nakamamanghang salaysay. Ang nakakakilabot sandaling iyon sa GE, hinding-hindi ko malilimutan habang buhay. Isang mainit na hapon ng Sabado, pagtapak ko pa lang sa departure hall ng NAIA, hindi ko maiwasang mapabuntong hininga. Ang paghila ng bagahe sa siksikan ay parang nakikipaglaban sa alon. Ang mga ingay ng Filipino mula sa lahat ng dako ay tila ingay lang para sa aking mahabang biyahe patungo sa New York. Ang Pilipinas ay transit point lang namin. Ang asawa kong si Sarah ay balisang nakatingin sa mapa, at ang 6 na taong gulang naming anak na si Ivan ay mahigpit na nakahawak sa aking kamay. Sa gitna ng matatangkad na adulto, mukha siyang takot. Ang daan patungo sa duty-free ay parang isang maze. Nagsimula akong magreklamo sa aking isip. Masyadong maraming tao, komplikado ang mga karatula, at hindi maayos ang komunikasyon sa mga tauhan. Bakit pa kami magtra-transit dito? Kung sa Japan siguro, mas pamilyar at mas madali. Noon, hindi ko pa alam kung anong himala ang ipakikita sa akin ng lugar na ito. Habang umaakyat kami sa escalator patungo sa duty-free area, nagreklamo ako kay Sarah na masyadong komplikado ang Pilipinas at hindi kami marunong mag-Filipino. Tumango si Sarah. Kaming dalawa ay nag-usap ng may pagtatangi sa lugar na ito. Pagdating namin sa duty-free, ganoon din. Habang pumipili ako ng pabango at chocolate, nagrereklamo pa rin ako tungkol sa presyo, sa komplikadong display, at sa mga tauhan na hindi matatas mag-Ingles, nakakainis talaga. Ngunit iba si Ivan. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa harap ng isang robot exhibit. Siya ay naakit sa pagsasayaw ng isang humanoid robot na mas mataas pa sa kanya at sa eleganteng paggalaw nito. Nakuha nito ang buong atensyon niya. Tiningnan ko ang aking relo at nagmamadaling sinabi, 50 minuto na lang, kailangan na nating sumakay. Sa sandaling iyon, si Ivan, na sumusunod sa robot, ay biglang nawala sa siksikan. Sa simula, inakala kong nasa likuran lang siya. Ngunit saan man ako tumingin, hindi ko makita si Ivan na nakasuot ng dilaw na shirt. Nagsimulang kumabog ng mabilis ang puso ko.
Nagsimula akong sumigaw sa pangalan ni Ivan, ngunit nilamon ng ingay ng paliparan ang aking boses. Namutla si Sarah at ako naman ay basang-basa ng pawis. Nagtanong ako sa mga taong nasa paligid, ngunit karamihan sa kanila ay hindi marunong mag-Ingles o tumango lang. Nagsimula kaming balutan ng kawalang pag-asa. Sa isang napakalaki at siksikan na paliparan, paanong mahahanap ang isang bata? Kung sa Estados Unidos, agad naming tatawagan ang pulisya at magpapalabas ng anunsyo sa broadcast. Ngunit narito kami sa Pilipinas, hindi kami marunong ng wika, at hindi namin alam kung sino ang hihingan ng tulong. Sinigawan ko ng malakas, "May tumulong po ba sa amin na hanapin ang anak ko? Pakiusap, tulungan niyo kami." Ngunit ang siksikan ay parang isang pader, patuloy na umaagos, at tila walang humihinto para makinig sa akin. Naalala ko ang aking nakaraang karanasan sa paglalakbay. Isang katulad na insidente ang nangyari sa isang paliparan sa Europa, na tumagal ng hindi bababa sa 2 o 3 oras bago nakita ang bata, sa kabila ng pagtawag sa pulisya at pagpapabroadcast. Wala kaming ganoong oras. Palapit na ang oras ng paglipad. Ang pinakamahalaga, labis akong nag-aalala sa kaligtasan ni Ivan. Si Sarah ay nanginginig na bumulong, "Naalala mo ba na nag-emergency room si Ivan dahil sa asthma attack sa biyaheng ito? Paano kung mag-atake ulit?" Nang marinig ko ito, parang naubusan ako ng hininga. Si Ivan ay isang bata na nahihirapan huminga kapag stressed o takot. Ngayon, tiyak na takot na takot siya. Kung mag-atake ang asthma niya, maaari itong maging mapanganib. Ang kawalang pag-asa ay dumating na parang tsunami. Napakalungkot namin sa hindi pamilyar na bansang ito. Sa harap ng language barrier, pagkakaiba sa kultura, at komplikadong sistema, wala kaming magawa. Sumigaw ako ng mas malakas, kung sa Amerika, ang NIA na ang nakikialam sa ganitong sitwasyon. Ngunit anong lugar ito? NA. Ang pangalan ay mukhang internasyonal, ngunit sa totoo lang, hindi nyo man lang mahanap ang isang bata, tama ba? Nagalit akong nagmura. Ang mga dayuhang turista sa paligid ay tumango. May isang nagbiro ng may pang-insulto, "Malaki lang ang paliparan ng Pilipinas, pero maluwag ang sistema." Nagdagdag pa ang isa, "Ganyan talaga ang mga paliparan sa Asia. Mukhang maganda lang sa labas." Ang mga salitang ito ay nagpadagdag lang sa aking galit. Hindi talaga kami matutulungan dito. Mahahanap ba namin ang anak ko? Nagsimulang umiyak si Sarah. Narinig ko, kung nawawala ang bata sa isang malaking lugar, hindi na talaga mahahanap. Noong sandaling iyon, naging tensyonado ang buong hall, tila nahawa ang aming kawalang pag-asa sa mga tao sa paligid. Sa sandaling iyon, isang tauhan ng paliparan na may name tag na De La Cruz ang lumapit.
Pakiusap, kumalma kayo. Agad tayong magsisimula ng aksyon gamit ang radio communication system, mahinahon niyang sinabi. Radio communication system? Ano yun, tanong ko. Sabay pinindot niya ang kanyang headset. Alpha, Bravo, Charlie, ready. Simula ng Child Safety Protocol. Sa isang iglap, nagbago ang atmosfera. Parang ang tahimik na dagat ay biglang naging battle mode. Ang mga tauhan sa paligid ay nagsimulang gumalaw ng sabay-sabay. Paulit-ulit na umalingawngaw ang professional jargon mula sa radyo. Natigilan ako. Kanina, pinupuna ko ang sistema ng lugar na ito, ngunit ngayon, tila may mangyayari na kabaligtaran sa aming iniisip. Ngunit may kalahati pa rin akong pagdududa. Ang sistematikong aksyon bang ito ay talagang magiging epektibo? Ang oras ay lumipas, ngunit wala pa rin si Ivan. Sunod-sunod na nagtanong si Ye De La Cruz, ano ang huling damit na suot niya? Anong kulay? Anong sapatos? Gaano siya katangkad? Mayroon ba siyang natatanging palatandaan? Gulat kaming sumagot, dilaw na shirt, asul na sneakers, mas maliit kaysa sa karaniwang bata sa kanyang edad. Agad na lumabas ang utos sa radyo, Bravo, suriin ang CCA 2-34 ng sabay-sabay, salain ang mga batang tumutugma sa paglalarawan. Nagulat ako sa kanilang propesyonalismo. Hindi lang sila nagpapahanap kung saan-saan, kundi gumagamit sila ng sistematiko at siyentipikong paraan. Ngunit kasabay nito, lalong lumaki ang aking pag-aalala. Tiningnan ko ang aking relo, 43 minuto na lang bago lumipad. Halos mapaluhod ako. Kung sa bansa ko, matagal pa bago magawa ang mga bagay na ito. Ang boses ng ibang pasahero sa likuran ko ay lalo pang nagpadagdag sa aking kaba. Mahahanap ba namin si Ivan sa tamang oras? Nagsimulang umiyak si Sarah. Paano kung mag-atake ulit ang asthma ni Ivan? Paano kung kailangan na naman siyang dalhin sa emergency room, tulad noong huli? Sa mga salitang ito, bumalot sa akin ang guilt. Hindi ko naalagaan ng mabuti ang aking anak na may asthma. Ang imahe ni Ivan na nakahinga ng mabilis, nanginginig ang maliliit na balikat, at may oxygen mask sa emergency room ay malinaw na lumitaw sa aking isip. Kung mangyari ito sa kanya ng mag-isa ngayon, ang kahihinatnan ay maaaring maging malubha. Tinakpan ko ang aking mukha ng mga kamay. Bilang isang ama na hindi nakaprotekta sa kanyang anak, ang guilt ay bumabagabag sa akin. Tiningnan kami ni Ye De La Cruz at mahinahong nagsabi, huwag kayong mag-alala. Ito ang pinakamahalagang sandali. Ang kanyang kalmado at matatag na boses ay puno ng kumpiyansa, ngunit hindi pa rin ako mapanatag. Ang oras ay lumipas, ngunit hindi pa rin lumalabas ang anak ko. Inanunsyo ni Ye De La Cruz, sumali na sa aksyon ang 12 nasyonalidad na interpreter team at ang mga security personnel. Nang marinig ko ito, natigilan ako. 12 nasyonalidad? Paano nangyari yon? Ang mga utos ay patuloy na ipinapadala sa radyo. Alpha Team, harangan ang exit ng duty-free area sa ikalawang palapag. Bravo Team, ay monitor ang up escalator. Charlie Team, suriin ang kids play area. Talaga namang naririnig ko ang iba't ibang wika sa aking headset, English, Filipino, Japanese, at Spanish. Parang isang United Nations meeting. Ang buong paliparan ay naging isang higanteng command center. Sa mga electronic display screen, lumabas agad ang emergency notice sa iba't ibang wika, paghahanap ng nawawalang bata, dilaw na shirt, asul na sapatos. Kung makita, pakireport agad sa tauhan. Hindi ako makapaniwala sa lahat ng ito. Kanina, nagdududa ako sa sistema ng lugar na ito, ngunit ngayon, ang kanilang organisado at sistematikong aksyon ay parang isang giyera. Posible ba talaga ito, o nagpapanggap lang? Sa sandaling iyon, may isang turistang Australian sa malapit ang nagtaas ng kamay at nagsabi, "Parang nakakita ako ng katulad na bata." Agad kaming tumakbo. Ang pintig ng puso ko ay halos lumabas na sa bibig ko. Naririnig ko lang ang thump-thump na ingay. Sa wakas, natagpuan na. Si Ivan na yon. Napuno ng pag-asa ang aking puso. Ngunit nang lumapit ako, ang bata ay ibang nasyonalidad. Ang unang pag-asa ay nawala. Sa sandaling iyon, pakiramdam ko, malapit na akong gumuho. Ang pag-asa na naging kawalang pag-asa ay hindi maipaliwanag. Si Sarah ay napaluhod at umiyak. Muli kong naramdaman ang bigat ng katotohanan. Nanginginig akong sumigaw, "Ano ang ginagawa ninyo?" Galit akong pinukpok ang counter. Ano ang silbi ng lahat ng ito? Seryoso ba kayong naghahanap? Yumuko si Ye De La Cruz at humingi ng paumanhin. Pasensya na, ngunit ito ang pinakamahalagang sandali. Pakiusap, maniwala kayo sa aming sistema. Ang kanyang kalmadong tugon ay lalo pa akong nagpagulo, ngunit ang kanyang propesyonal at hindi natitinag na kilos ay nakakamangha. Inilagay niya ang kanyang kamay sa aking balikat at nagsabi, "Ang perimeter ay paliit ng paliit bawat minuto." Sa sandaling iyon, dumating ang ulat ng Live Image Analysis Team, 3 minuto nang nakaraan, natagpuan ang isang bata na may dilaw na shirt na tumutugma sa description sa down escalator. Agad na ipinadala ang utos sa radyo, Delta Team, muling salain ang daanan sa ilalim ng robot exhibit. Nanalangin ako sa aking puso. Ivan, anak, sana humihinga ka pa. Palapit na si tatay. Maghintay ka lang, anak.
Ang malinaw na broadcast sa iba't ibang wika ay narinig sa mga loudspeaker na nananawagan sa lahat ng pasahero na huwag nang gumalaw at tumingin sa paligid. Isang security guard ang nag-abot sa akin ng isang receiver na katulad ng radyo at nagsabi na regular silang mag-uulat ng progress sa akin. Nagulat ako. Hindi ko inaasahan na makakatanggap ako ng ganitong uri ng attentive care. Ang boses ni Ye De La Cruz ay narinig sa radyo, "Medical team, ihanda ang portable nebulizer kung sakaling mag-atake ang asthma." Nang marinig ko ito, labis akong naantig. Hindi lang sila naghahanap ng bata, kundi inuuna pa nila ang kalusugan nito. Sumunod, tumunog ang isa pang radyo, "Charlie Team, suriin ang Child Safety Bracelet Station," ngunit nakumpirma na walang suot ang bata. Nagtaka ako sa terminong hindi ko pa narinig, anti-loss bracelet. Mayroon bang ganoong sistema? Mahinahon na sumagot si Ye De La Cruz, "Karamihan sa mga himala ay nagsisimula sa paghahanda." Ang mga salitang ito ay tumimo sa aking puso. Ang mga numero sa electronic display screen ay patuloy na nagbabago, 5 minuto at 10 segundo, 5 minuto at 20 segundo, 5 minuto at 30 segundo. Ang oras ay lumipas, ngunit ang kakaiba, ang pag-asa ay mas matindi kaysa sa pag-aalala. Nagsimula akong maramdaman na ang lahat ay ginagawa ng sistematiko at propesyonal. "Hon, parang iba na," mahigpit na hinawakan ni Sarah ang aking kamay. "Parang makikita na talaga." Ngunit pagkatapos, tumunog muli ang radyo, nakumpirma na may nakita katulad na earphone malapit sa gate 4. Kailangan ng kumpirmasyon. Tumakbo ulit kami. Totoo ba ito ngayon? Si Ivan ba namin? Ngunit pagdating namin doon, nabigo kami ulit. Napaluhod si Sarah at umiyak. Ngayon, talagang hindi na siya mahahanap, hindi ba? Ako rin ay nadurog ang puso. Ngunit sa sandaling iyon, nakita ng aking mata ang isang counter sa malayo na nagbebenta ng Philippine Eagle, Agila, plush toy, at nakita ko ang isang sign ng Kids Play Area. Agad na ipinagbigay alam ni Ye De La Cruz sa radyo, "Delta Team, suriin ang lugar malapit sa Philippine Eagle booth. Ay isa team, I reverse ang camera footage." Agad na nagulat ang A1 team, nakita ang isang bata na nakasuot ng dilaw na shirt at asul na sapatos, nakahawak sa dibdib, at humihinga ng mabilis, pinaghihinalaang asthma attack. Sa sandaling iyon, nanginginig ang buong katawan ko. Si Ivan na yon. Ang nakahawak sa dibdib at ang mabilis na paghinga ay ang early symptoms ng asthma attack ni Ivan. Nagmamakaawa akong humingi ng tulong, pakiusap, may makakaligtas ba sa anak ko? Maaari siyang mapanganib. Sumagot si Ye De La Cruz nang may katiyakan, nakumpirma na. Ang Child Protection Specialist na si Gina De La Rosa ay papunta na sa site. Pakiusap, maghintay kayo ng contact. Ang boses niya ay puno ng kumpiyansa. Hindi na ito search, kundi rescue operation. Mahigpit kong hinawakan ang radyo. Sa wakas, malapit na naming makita ang aming anak. Ang pag-asa at ang takot na baka magkamali ulit ay naghalo. Nanginginig si Sarah sa tabi ko. Kaming dalawa ay pinigil ang aming hininga, nakatuon sa boses na nagmumula sa radyo. Ang boses ni Ginang de la Rosa ay narinig sa radyo, nakita ang target. Nakumpirma na ito ang bata na hinahanap. Palapit na. Sa isang maliit na screen sa malayo, nakita namin ang imahe ni Ivan. Anak nga namin. Ang kanyang maliliit na balikat ay nanginginig dahil sa mabilis na paghinga. Umiiyak siya dahil sa takot. Lumuhod si Ginang de la Rosa sa harap ni Ivan, at isang kahanga-hangang bagay ang nangyari. Nagsimula siyang humuni ng isang tradisyonal na Filipino lullaby, kundiman, at inalo siya sa Ingles. Nakita namin na dahan-dahang kumalma si Ivan. Kinuha ni Ginang de la Rosa ang isang Philippine Eagle plush toy mula sa kanyang bag at ipinakita kay Ivan. Nagsimula siyang magkwento ng nakakatawang kwento at gumawa ng mga kilos para makuha ang atensyon niya. Ito ay isang napakadetalyado at propesyonal na pamamaraan. Hindi lang niya ibinalik ang bata, kundi inalala niya rin ang psychological state nito at nagsikap siyang pakalmahin ito. Nagsimula akong umiyak. Hindi ko inakala na makakakita ako ng ganitong attentive care. Ang maliliit na balikat ni Ivan ay dahan-dahang nagrelax, at ang kanyang pag-iyak ay unti-unting tumigil. Nagsimula siyang maging interesado sa kwento ni Ginang de la Rosa. Ang electronic display screen ay nagpakita na ang oras ay lumipas, 7 minuto at 02 segundo. Sa loob lang ng 7 minuto, nangyari ang lahat ng ito. Sinundan namin ang direksyon ni Ginang de la Rosa patungo sa kinaroroonan ni Ivan. Ang puso ko ay halos sumabog, ngunit ngayon, hindi dahil sa kawalang pag-asa, kundi dahil sa pag-asa. Nang sa wakas ay tumayo kami sa harap ni Ivan, tumigil na siya sa pag-iyak. Mahigpit niyang yakap ang Philippine Eagle plush toy at tahimik na nakaupo sa tabi ni Ginang de la Rosa. Isang hindi kapani-paniwalang eksena. "Daddy!" Si Ivan ay tumakbo sa aking yakap. Ang kanyang maliit na boses at init ng katawan ay dumating sa akin. Pilit kong pinigilan ang luha ko, ngunit sa huli, niyakap ko ang aking anak at umiyak. Yumuko ako ng malalim kay De La Cruz. Marami akong masamang sinabi sa'yo. Nagduda ako sa inyong kakayahan. Taos puso akong humihingi ng tawad. Ngumiti si Ye.
De La Cruz ng may init, "Daddy, ang pinakamahalaga ngayon ay ang kaligtasan ng bata. Huwag na kayong humingi ng tawad. Naiintindihan namin ang damdamin ng isang magulang." Sinuri ni Ginang De La Rosa ang kondisyon ni Ivan. Ang paghinga niya ay normal na, ngunit naghanda kami ng nebulizer kung sakaling may emergency. Nanginginig akong nagsabi, "Naglakbay ako sa loob ng 20 taon at hindi pa ako nakakita ng ganitong handling. Ang Pilipinas ay parang nabubuhay sa hinaharap na mundo." Mahinahon na ngumiti si Ye De La Cruz, "Inihahanda namin ang sarili namin araw-araw para sa ganitong araw. Dahil ang isang bata ay nagdadala ng bigat ng buong mundo." Mahinang bumulong si Ivan sa aking tainga, "Daddy, gusto ko ang Pilipinas. Ang eagle, kuya, ay cute." Tila naramdaman din ng bata ang init ng lugar na ito. Ang mga tao sa paligid na nakakita sa aming pamilya na nagkasama-sama ay pumalakpak. Ang mga dayuhang turista na kanina ay nagbibiro ay nagpakita ng emosyon. Ang mga reporter ay nagsimulang dumating. Sinabi ko sa kanila, ang nakita ko ngayon ay isang perpektong pagsasama ng perpektong sistema at malasakit. Ito ang tunay na mukha ng isang sibilisadong lipunan. Ang mga headline ay nagsimulang lumabas sa mga electronic display screen, "Pinakaligtas na paliparan sa mundo, hindi, Venice 7 minutong himala, nagligtas ng bata, nakagulat na sistema ng pagtugon." Muli akong yumuko kina Ye De La Cruz at Ginang De La Rosa. Ang inyong pagtugon ngayon ay napakahusay. Isang huwaran na dapat matutunan ng buong mundo. Bago ako sumakay sa eroplano, nagpasya ako na ibabahagi ko ang kahanga-hangang kwentong ito sa buong mundo. Gusto kong mas maraming tao ang makaalam na mayroong ganitong kahanga-hangang sistema at ganitong mainit na puso na umiiral. Ang paliparan na ito, ang lugar na ito, hinding-hindi ko malilimutan. Ang 7 minutong himala na aking naranasan. Ang Pilipinas ay isang lugar na nabubuhay sa hinaharap at ang pinakamahalaga, mayroon itong mainit na puso. Ang himala ay hindi bumaba mula sa langit, kundi nagmula sa paghahanda, pagsasanay, at sa puso ng isang grupo ng mga taong naniniwala at nagtutulungan. Sa kahanga-hangang atmosfera ng EE, naroon ang mainit na puso ng mga Pilipino nagpapahalaga sa pinakamaliit na buhay, isang bata, na parang bigat ng buong mundo. Ito ang lumikha ng tunay na kasaysayan. Habang naglalakad kami patungo sa boarding gate, ganap na nagbago ang atmosfera sa paligid. Ang siksikan na ingay ay parang isang masiglang musika na ngayon. Ang ilaw ng mga tindahan na nakakainis sa akin kanina ay mukhang mainit at magiliw na ngayon. Nagbago ang tingin ko sa mga tao sa paligid. Nakita ko ang mga magiliw na ngiti ng mga tauhan at ang mainit na pamamaalam ng mga pamilyang Pilipino. Si Ivan ay nakahawak sa kamay ni Sarah, at ang isang kamay naman niya ay mahigpit na nakayakap sa Philippine Eagle plush toy, ayaw niyang bitawan. Nakatingin siya sa paligid ng may pagtataka, wala na ang takot sa kanya.
Ang kanyang maliit na ngiti ay ang pinakamahusay na patunay na nagbigay sa kanya ang lugar na ito ng seguridad at magandang alaala. "Nagkamali ako, Sarah," sabi ko sa aking asawa. Tiningnan ko lang ang ibabaw ng lugar na ito at hinusgahan ito batay sa aking kawalang pamilyar. Tumango si Sarah. "Ako rin. Mas marami pa ang lugar na ito kaysa sa inaakala natin." Samantala, mabilis na kumalat sa internet ang video na kinunan ng turistang Japanese. Ang NREG 7 Minute Miracle at Philippine Magic Airport ay naging global trending topic. Sunod-sunod na dumating ang mga komento mula sa buong mundo. "Totoo ba yan? 7 minuto. Hindi kapani-paniwala. Super professional. Ang teknolohiya at tao ay nagtulungan ng walang pagkakamali. Ang tauhan na nagpatahimik sa bata ay napakahusay. Alam niya talaga kung paano makitungo sa mga bata. Gusto kong maglakbay sa Pilipinas. Ang isang bansa na nagpapahalaga sa kaligtasan ng bata ng ganito ay tiyak na magandang lugar." Ang mga komento ay nagpapahayag ng lahat ng aking nararamdaman. Nasasaksihan ng mundo ang aking personal na karanasan. Nang makarating kami sa boarding gate, ngumiti sa amin ang isang ground staff. Tumingin siya kay Ivan at inabot sa kanya ang isang maliit na bag para sa little passenger. Sa Ingles na may magiliw na Filipino accent, sabi niya, "Isang maliit na token lang ito." Ang laman ng bag ay ilang Filipino snacks at isang maliit na keychain na parol, Christmas lantern. Ito ay isang maliit na bagay, ngunit para sa amin, ito ang huling pagpapalalim ng malasakit na aming naramdaman. Muli kaming nagpasalamat ng taos puso. Nang umalis ang eroplano, tiningnan ko ang paliit na tanawin ng Maynila sa gabi. Agad kong naunawaan na ang biyaheng ito ay ganap na nagpabago sa aking pananaw. Ang Pilipinas ay hindi na transit stop lang, kundi isang lugar na nagturo sa akin ng isang mahalagang aral. Nalaman ko na ang pinakamahusay na sistema sa mundo ay walang kabuluhan kung wala ang mga pusong nagpapatakbo dito. At dito, sa Pilipinas, nakita ko ang perpektong pagsasama ng dalawa. Nangako ako sa aking sarili, babalik kami. Hindi bilang mga nagmamadaling turista, kundi bilang mga kaibigan na gustong matuto at maramdaman ang kagandahan ng lugar at ng mga tao nito. Ang 7 minutong himala sa NAIA ay hindi lang ang paghahanap sa isang nawawalang bata, kundi ang pagtuklas sa isang dakilang puso na nakatago sa gitna ng kaguluhan. At ang pusong iyon ay nagbigay sa aming pamilya ng isang alaala na hindi kailanman mabubura. Kamusta ang kwento ngayon? Iyan ang kwento ng 7 minutong himala na nangyari sa NAIA. Ang lugar na ito, na inakala lang na transit point, ay naging isang yugto upang ipakita ang cutting-edge technology at ang pakikipagtulungan ng mga taong may malasakit.
Upang protektahan ang isang maliit na buhay, isang bata, ang nakakagulat na sistema ng pagtugon sa mundo at ang mainit na puso ng mga Pilipino na nagpapahalaga sa maliit na buhay na parang bigat ng buong mundo ay lumikha ng tunay na kasaysayan. Mga mambabasa, ano sa tingin niyo ang pinakaipinagmamalaki sa espiritu ng Pilipino? Pakiiwan ang inyong komento sa ibaba at ibahagi ang inyong pananaw. At pakishare ang nakakaantig na kwentong ito sa inyong pamilya at mga kaibigan upang ipalaganap ang mainit na puso ng Pilipinas. Maraming salamat sa pagbabasa hanggang sa huli.